Narinig mo na ba ang kwento ng isang simpleng babae na walang takot na sumugod para iligtas ang isang matandang inaatake ng aso? Habang ang lahat ay nanonood lang, hindi niya alam na sa tapang na ipinakita niya, isang makapangyarihang lalaki, isang C E O, ang magbabago ng kanyang buhay magpakailanman. Ngunit sa likod ng kanilang pagkikita, may mga matang nagmamasid, may puso ang nainggit, at may panganib na paparating na mas matindi pa sa kahit anong kagat ng aso. Hanggang saan ka dadalhin ng kabutihan mo, kung ang gantimpala ay pag-ibig, ngunit kapalit ay buhay mo mismo? Isang kwento ng tapang, pag-ibig at pagtataksil. Walang nangahas na tumulong sa isang matandang babae na inaatake ng aso. Ngunit ginawa niya, at doon nagsimula ang lahat. You said. Mainit ang araw. Kumikinang ang aspalto sa kalsada. Tahimik ang paligid maliban sa malalakas na tahol ng aso. Isang matandang babae ang nakahandusay sa gilid ng daan. Ang aso, malaki, itim, at galit na galit, ay umuungol, handang umatake muli. Ang mga tao sa paligid ay nakatayo lang. May ilan pang naglabasan mula sa mga tindahan. Ngunit walang lumapit. Ang takot ay kumapit sa bawat isa. Naririnig ang mabilis na tibok ng mga puso. Ang hangin ay tila tumigil. Ang matanda ay humihingi ng tulong, mahinang tinig na halos di marinig. Isang babae ang humakbang mula sa karamihan. Payat, simple ang kasuotan, may mga galos sa braso. Ang kanyang mga mata ay puno ng tapang. Hinawakan niya ang isang mahabang kahoy na nasa tabi ng poste. Lumapit siya ng dahan-dahan. Naririnig niya ang sariling paghinga, mabigat at mabilis. Ang aso ay tumingin sa kanya, nagngangalit ang mga ngipin. Ngunit hindi siya umatras. Sumigaw siya ng malakas, pinaghampas ang lupa. Nagulat ang mga tao. Nagatras ang aso, umungol at umatras pa lalo. Hanggang sa ito ay tumakbo palayo. Huminga ng malalim ang babae. Nilapitan niya ang matanda at inalalayan ito. Ang mga kamay niya ay nanginginig, ngunit matatag. May bakas ng luha sa pisngi ng matanda habang nagpapasalamat. Mula sa di kalayuan, may isang lalaking nakamasid. Suot nito ang mamahaling barong, may kotse sa likuran. Tahimik siyang nakatitig sa babae. Ang kanyang mga mata ay puno ng paghanga. Lumapit siya ng dahan-dahan, bitbit ang malamig na bote ng tubig. "Salamat sa ginawa mo," mahina niyang sabi. Nang tumingin ang babae, tila bumagal ang lahat. Ang sikat ng araw ay tumama sa kanyang mukha, at parang lumiwanag ang paligid. Hindi niya alam na ang lalaking ito ay ang C E O ng kumpanyang matagal na niyang pinapangarap na pasukan. Ngayon, ang kanyang tapang ay hindi lang nagligtas ng buhay, ngunit nagbukas din ng isang kwentong magbabago ng kanya buhay. Tahimik silang nagkatitigan. Ang mga mata ng babae ay nagtataglay ng gulat at pagkalito, habang ang lalaki ay tila natulala sa tapang at kabutihan na nakita niya. "Bakit ikaw lang ang lumapit?"
Tanong ng C E O, bahagyang nanginginig ang tinig. Huminga ng malalim ang babae. Dahil wala ng oras para maghintay, sagot niya. Kapag buhay ang nakataya, hindi na kailangang mag-isip kung delikado. Napangiti ang lalaki, isang ngiti ng paghanga. Lumapit siya ng mas malapit at inalalayan din ang matanda. Ang mga tao sa paligid ay unti-unting naglapitan, ilan na tauhan. Ngunit huli na, ang bayani ay nakilala na. Habang papalayo ang matanda na may tulong ng ilang residente, ang babae ay nanatiling tahimik, pinupunasan ang pawis sa noo. Ang mga kamay niya ay sugatan, may gasgas mula sa kahoy at sa lupa. Ngunit may kakaibang kapayapaan sa kanyang dibdib. May sugat ka, sabi ng C E O, sabay alok ng panyo. Ngunit umiling siya. Ayos lang po ako. Ang mahalaga, ligtas siya. Ang simpleng tugon na iyon ay mas tumama kaysa sa kahit anong marinig niyang talumpati. Sa mga mata ng lalaki, nakita niya ang katapatan at kabayanihan na matagal na niyang hinahanap sa mundo ng negosyo. Anong pangalan mo? Tanong niya. Clara po, mahinahon niyang sagot. Clara, inulit ng lalaki, para bang inuukit sa isipan ang pangalan. Isa kang pambihira. Ngumiti si Clara, bahagya lang, ngunit totoo. Tinalikuran niya ang lalaki, handa nang umalis. Ngunit bago pa siya makalayo, tinawag siya muli ng C E O. Sandali lang, sigaw niya. Lumapit siyang muli, bahagyang nagtataka. Inabot ng lalaki ang isang card. Kung handa ka, gusto kitang makausap bukas sa opisina, sabi nito. Hindi ko basta makalimutan ang ginawa mo ngayon. Tumingin si Clara sa card, ang logo ng isang kilalang kumpanya. Nanlamig ang kanyang mga palad. Hindi niya alam kung anong sasabihin. Ngunit bago pa siya makapagdesisyon, ngumiti lang siya at tumango. Kinabukasan, pumasok siya sa gusali ng kumpanya. Mataas, moderno, at napakakintab ng sahig. Ang mga empleyado ay nakauniporme, abala sa kani-kanilang trabaho. Tahimik siyang pumasok, habang nararamdaman ang mabilis na tibok ng kanyang puso. Pagdating sa opisina ng C E O, bumungad sa kanya ang pamilyar na mukha. Ngumiti ito, mainit, hindi tulad ng malamig na tingin ng mga boss na dati niyang nakasalamuha. Clara, sabi niya, salamat sa pagpunta. Pasensya na po, medyo kabado ako, sagot niya. Walang dapat ikabahala, ugon ng C E O. Ngayong nakita na kita muli, sigurado ako. Sigurado saan po? Tanong ni Clara, nagtataka. Na ikaw ang taong gusto kong tulungan, sagot ng lalaki. Hindi dahil sa awa, kundi dahil nakita ko ang tapang na wala sa karamihan. Tahimik si Clara. Ang mga salitang iyon ay bumigat sa kanyang dibdib. May halo itong tuwa, hiya at pasasalamat. Lumapit ang C E O at inabot sa kanya ang isang folder. May proyekto akong gustong ipagawa, sabi niya. Isang outreach program para sa mga matatanda sa lansangan. Gusto kong ikaw ang mamuno. Nanlaki ang mga mata ni Clara. Hindi siya makapaniwala. Bakit ako, sir? Marami naman pong mas may kakayahan kaysa sa akin. Ngumiti ang lalaki. Dahil hindi ko kailangan ng taong mahusay lang sa papel. Kailangan ko ng taong may puso.
Tumingin siya kay Clara ng diretso. At sa sandaling iyon, naramdaman ni Clara ang kakaibang init sa loob ng dibdib. Hindi lang ito karaniwang kakilala. May kung anong koneksyon na nagsisimulang mabuo. Habang nag-usap sila, napansin niya kung paano nakatitig ang lalaki sa kanya. Hindi tulad ng tingin ng isang amo sa empleyado, kundi ng isang taong humahanga. Ang bawat salita nito ay may lambing at respeto. At sa gitna ng katahimikan ng opisina, tila may umuusbong na damdamin na pareho nilang pinipigilan. Ngunit sa labas, may matang nakamasid. Isang babae, elegante, suot ang mamahaling damit. At sa kanyang mga mata, may selos at galit. Siya ang kasintahan ng C E O, at hindi niya kayang tanggapin ang bagong presensyang ito sa buhay ng lalaki. Magsisimula ang isang laban hindi ng aso, kundi ng puso. At si Clara, na minsang nilapitan ang panganib, ay muling haharap sa isang uri ng panganib na mas masakit. Ang panganib ng pag-ibig at pagtitiwala. Ang babae sa labas ng opisina ay si Maris. Maganda, sopistikada, at kilala bilang isa sa pinakamayayamang negosyante sa lungsod. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti ay may apoy na matagal nang nag-aalab. Isang apoy ng selos at pag-aari. Mula sa salamin, pinanood niya si Clara at ang C E O na mag-usap. Ang bawat tawa, bawat tingin, ay parang patalim na kumutusok sa kanyang dibdib. Hindi pwede, mahinang sabi ni Marise, halos bulong ngunit puno ng puot. Hindi siya pwedeng agawin sa akin ng isang ordinaryong babae lang. Sa loob, si Clara ay tuluyang nagpakumbaba. Sir, hindi ko po alam kung kaya ko yung sinasabi niyo. Hindi po ako sanay mamuno. Wala po akong karanasan sa mga proyekto. Ngumiti ang C E O at tumingin sa kanya ng may katiyakan. Ang puso mo ang puhunan ko, Clara. Kaya mo. At nandito ako para gabayan ka. Tahimik siya sandali. Ang mga salitang iyon ay tumama sa kanyang puso. Matagal na siyang hindi nakarinig ng ganitong uri ng tiwala. Ang uri ng paniniwala na hindi niya kailangang hilingin. Lumipas ang mga araw. Si Clara ay nagsimulang magtrabaho sa proyekto. Bumalik siya sa mga lansangan, nakausap ang matatanda, at nagsimulang magplano ng mga programa para sa kanila. Madaling araw pa lang, nasa labas na siya. Tumatanggap ng donasyon, kumakausap ng mga tao. Habang ang C E O naman ay madalas sumama. Tahimik lang na nakamasid. Madalas kapag napapagod siya, naroon ito para abutan siya ng tubig o pagkain. Unti-unti, lumalalim ang kanilang pagkakaibigan. Ang mga pag-uusap na dati formal ay naging magaan. Minsan, nagbibiro ang C E O, at si Clara naman ay natatawa. Sa bawat tawa niya, parang may gumagaan sa puso ng lalaki. Ngunit sa likod ng saya ay unti-unting nabubuo ang panganib. Si Maris ay nag-imbestiga. Nalaman niya ang lahat, ang proyekto, ang pagkikita, ang mga larawan nila. At sa isang gabi ng malakas na ulan, pumunta siya sa opisina ng C E O. Gabi na, Maris. Bakit ka nandito? Tanong ng C E O, halatang pagod. Gusto ko lang malaman kung ano na tayo.
Malamig na sagot ng babae. "Dahil mukhang may bago ka ng iniingatan, hindi ba?" Tahimik ang lalaki. Ngunit sa kanyang mga mata, may bigat ng katotohanang hindi niya masabi. Hindi pa siya handa. Hindi pa niya alam kung ano ang nararamdaman niya kay Clara. Ngunit alam niyang may kakaibang puwang na nabuo. "Marise, huwag mong pagdudahan ang pagkakaibigan namin," sabi niya. "Proyekto lang to. Wala kang dapat ikabahala." Ngunit natawa si Marise, isang mapait na tawa. "Proyekto lang. Ganun mo rin ako nilapitan noon, hindi ba? Simula sa awa, naging paghanga, hanggang sa ako'y nahulog." Hindi nakasagot ang lalaki. At bago pa siya makapagpaliwanag, iniwan siya ni Marise na may luha sa mga mata at galit sa puso. Kinabukasan, dumating si Clara sa opisina, masigla at may dalang ulap. Ngunit nang makita niya ang C E O, iba ang timpla ng mukha nito, seryoso, tahimik. "May problema po ba, sir?" tanong niya. "Wala," sagot ng lalaki. Ngunit halatang may mabigat na iniisip. "Mag-ingat ka lang sa mga lalapit sa iyo sa mga susunod na araw." Naguluhan si Clara, ngunit tumango na lang. Hindi niya alam na may paparating na unos. Kinagabihan, habang naglalakad siya pauwi, may mga matang nakamasid mula sa dilim. Isang itim na kotse ang nakaparada malapit sa kanto. Mula rito, bumaba ang dalawang lalaki. At bago pa man siya makatakbo, may kamay na humila sa kanya sa loob. Sumigaw siya, nagpumiglas, ngunit walang nakarinig. Sa loob ng sasakyan, naramdaman niya ang takot na minsan na niyang hinarap. Ngunit ngayon, hindi hayop ang kalaban, aw. "Patawarin mo ako, Clara," narinig niyang sabi ng isang pamilyar na boses mula sa telepono ng isa sa mga lalaki. "Hindi ko gustong mangyari to, pero kailangan kong itama ang lahat." Ang tinig ay babae. Malambot ngunit puno ng galit, si Maris. Habang umiiyak si Clara, naramdaman niya ang malamig na hangin sa mukha. Ang mundo ay biglang naging madilim, at ang ingay ng ulan ay parang sigaw ng babala. Ngunit sa likod ng takot, may bahid ng lakas. Dahil sa puso niya, alam niyang hindi siya magpapatalo. At sa kabilang panig ng lungsod, ang C E O ay nakatanggap ng isang tawag. Isang tinig na pumutol sa kanyang paghinga. Si Clara kinuha nila. Ang kanyang kamay ay nanginginig habang dinadala ang telepono sa tainga. Sa sandaling iyon, wala nang mahalagang posisyon, negosyo, o pangalan. Ang natira lang ay ang isang damdamin na hindi niya naitago. Ang pag-ibig na ngayon ay sinusubok ng kapalaran. Tumakbo palabas ng opisina ang C E O. Basang-basa ng ulan, habang ang bawat tibok ng kanyang puso ay parang kulog sa gabi. Ang mga ilaw ng syudad ay naglalaho sa likod ng ulap. Ngunit ang isip niya ay malinaw.
Kailangan niyang hanapin si Clara. Sumakay siya sa sasakyan, mabilis ang takbo. Halos hindi na makita ang daan sa lakas ng ulan. Ang mga gulong ay dumudulas sa kalsada. Ngunit hindi niya alintana. Ang tanging nasa isip niya ay ang takot na baka huli na siya. Tinawagan niya ang kanyang kaibigang pulis. "Hanapin niyo agad si Clara Mendoza," sigaw niya sa telepono. Babae, mid-twenties, payat, kayumanggi, huling nakita sa may avenida. Ang boses niya ay puno ng kaba at galit. Habang patuloy siyang nagmamaneho, naalala niya ang unang pagkakataon na nakita niya si Clara. Ang tapang sa kanyang mga mata, ang kabutihang walang hinihinging kapalit. At ngayon, siya naman ang kailangang magligtas. Samantala, sa isang lumang bodega sa labas ng lungsod, nakaupo si Clara sa isang silya, nakatali ang mga kamay. Ang mga lalaki ay nag-usat sa tabi, habang ang isa ay hawak ang telepono, nakikinig sa utos mula kay Marise. "Huwag niyo siyang sasaktan," sabi ng tinig ni Marise sa kabilang linya. "Gusto ko lang matakot siya. Gusto kong malaman niya kung saan siya dapat lumugar." Ngunit ang isa sa mga lalaki ay ngumisi. "Ma'am, minsan ang takot, hindi sapat." Ang kanyang mga mata ay malamig, at ang ngiti ay puno ng panganib. Nang marinig yon ni Clara, napapikit siya. Ang bawat tibok ng kanyang puso ay sumasabay sa pagpatak ng ulan sa bubong. Ngunit sa isip niya, walang puwang ang pagsuko. Naalala niya ang mga matatandang tinulungan niya. Ang ngiti ng C E O, ang mga salitang "kaya mo." Dahan-dahan, hinila niya ang tali sa kamay. Masakit, ngunit hindi siya tumigil. Ang lubid ay kumikiskis sa kanyang balat, nag-iwan ng sugat. Ngunit unti-unti itong lumuluwag. Sa labas, naririnig niya ang tunog ng makina ng sasakyan na papalapit. Malakas, mabilis, at puno ng desperasyon. Isang kotseng kulay itim ang huminto sa harap ng bodega. Bumukas ang pinto ang C E O. Lumabas siya sa gitna ng ulan, walang payong. Ang mga mata ay apoy ng galit at pag-aalala. "Clara," sigaw niya. Ang boses ay umalingawngaw sa buong lugar. Nagulat ang mga lalaki. Isa sa kanila ang tumakbo palabas. Ngunit sinalubong siya ng suntok ng C E O. Isang mabilis, marahas na galaw, ang lahat ng galit at takot ay bumuhos sa isang hampas. Isa pa ang sumugod, ngunit nahawakan ng C E O ang bakal na kubo sa sahig at ipinagtanggol ang sarili. Sa loob, si Clara ay tuluyan ng nakawala. Hinila niya ang sarili, umakbo palabas, sugatan at basang-basa. "Sir," sigaw niya, habang nakikita ang kaguluhan sa labas. Nagtagpo ang kanilang mga mata sa gitna ng ulan. Ang sandaling iyon ay parang huminto ang oras. Ngunit bago pa sila magkayakap, isang sigaw ang pumunit sa hangin, isang putok ng baril. Napahinto si Clara. Nang tumingin siya, nakita niyang tumumba ang C E O, hawak ang tagiliran. Ang dugo ay dahan-dahang umaagos sa kanyang kamay. "Hindi," mahina niyang sabi habang lumapit. Ang lalaki ay nakangiti, kahit masakit. "Buhay ka, iyon lang ang mahalaga." Hinawakan niya ang kamay ni Clara, mahigpit, parang ayaw bitawan. "Hindi ko dapat hinayaan na mapahamak ka."
Patawarin mo ako." "Sir, huwag kang magsalita," umiiyak na sabi ni Clara. "May tulong na parating. Kakayanin mo to." Ngunit ang mga mata ng lalaki ay dahan-dahang kumipiki. Ang ulan ay bumubuhos ng mas malakas. At ang sigaw ni Clara ay umalingawngaw sa dilim. Maya-maya, dumating ang mga pulis, sinugod ang bodega. Hinuli ang mga lalaki, at dinala sa ospital ang C. Si Maris ay inaresto rin matapos matunton ang tawag mula sa kanyang telepono. Sa ospital, ilang araw ang lumipas. Si Clara ay tahimik na nagbabantay sa tabi ng kama ng lalaki. May mga benda sa kanyang braso, ngunit hindi niya iniinda. Ang mahalaga sa kanya ay ang bawat paghinga ng taong nakahiga sa harap niya. Isang umaga, habang sumisikat ang araw, dahan-dahang bumukas ang mga mata ng C. Mahina ngunit malinaw ang kanyang tinig. "Clara." Agad siyang lumapit, hawak ang kamay nito. "Salamat, sir. Salamat at lumaban ka." Ngumiti siya, mahina, ngunit totoo. "Hindi ko pa kayang iwan ka," sabi ng lalaki. "May pangako pa akong dapat tuparin." Tumingin si Clara, may luha sa mata ngunit may ngiti sa labi. "Anong pangako po yon?" tanong niya. Ngumiti ang C. At mahina niyang sinabi, na kapag gumaling ako, hindi na kita hahayaan lumayo sa buhay ko. At sa unang pagkakataon, hindi na nagrotesta ang puso ni Clara. Dahil sa gitna ng lahat ng sakit, takot at luha, doon niya natagpuan ang pag-ibig na totoo. Ang pag-ibig na handang sumugod sa panganib, ah handang lumaban, kahit sa harap ng kamatayan. Makalipas ang ilang buwan, unti-unting bumalik sa normal ang lahat. Ang proyekto para sa mga matatanda ay tuluyang naisakatuparan. At si Clara ay naging opisyal na tagapamuno nito. Sa bawat outreach, sa bawat ngiti ng mga natutulungan nila, naalala niya ang gabing halos mawala ang lahat. Ang si, si Adrian, ay tuluyang gumaling. Ang peklat sa kanyang tagiliran ay nanatili. Ngunit para sa kanya, iyon ay paalala na minsan, may isang babae na hindi natakot lumaban. At dahil sa tapang na iyon, nabago ang kanyang buhay. Isang hapon, habang papalubog ang araw, naglakad silang dalawa sa tabi ng dagat. Ang hangin ay malamig, at ang mga alon ay marahang humahalik sa buhangin. Tahimik lang sila sa una, walang kailangang sabihin. Ang katahimikan ay sapat na upang maramdaman ang lahat. Pagkaraan ng ilang sandali, hinawakan ni Adrian ang kamay ni Clara. Mainit, matatag, totoo. "Tapos na ang mga bagyo," sabi niya. Ngumiti si Clara, nakatingin sa langit na unti-unting nagiging kulay kahel. "Pero kung may dumating pang bago," sagot niya, "hindi na ako matakot. Dahil hindi na ako mag-isa." Ngumiti si Adrian at marahan siyang niyakap. Ang alon ay dumampi sa kanilang mga paa, habang ang araw ay tuluyang lumubog sa dagat. At sa sandaling iyon, natapos ang isang kwento. Hindi sa luha, kundi sa pag-asa. Isang kwento ng tapang, kabutihan at pag-ibig, na nagsimula sa isang babae, na hindi natakot tumulong, at nagtapos sa isang pusong natutong magmahal.